Hello guys, andito nga pala po ako sa school ni John Benedict. Papa-enroll ko po siya at mapasok po siya na po ay.
Opo, mother, hindi ko nga maayos yung ano.
Transfer po siya dito.
Notebook.
Andito po ako ngayon sa school ni John Benedict.
Grade four.
Yan po.
Walo, notebook. Ay, siyam. Kasama na yung ano.
Tinatanong ko po kung ilan ang gamit sa school na gagamitin sa grade four.
Okay. Okay. Two, one, two, four, art materials ito, mother.
Sige na po, ma'am. Para mabili po, ma'am.
Ito po ang pinaka-importante.
Sige po.
Kailangan may notebook at may papel. Ito naman po, kung mabibili na, bili na po. Pero kung hindi pa, pwede pa naman.
Opo, opo.
Ano po?
Ano po, ma'am, po ang bayad? Magkano po, ma'am, ang bayad na po, ma'am?
Bayad po saan? Wala pong bayad, mother. Saan po?
Wala po. Dito po pag ano, magkano babayaran po?
Wala, mother. Naka, ano na po kayo? Naka, attend ng orientation?
Hindi po, ma'am.
Hindi pa? Kailan lang po kayo nagpa-enroll?
Papa-enroll pa lang po, ma'am.
Nagpa-enroll pa lang po kayo.
Opo.
Bukas, mother, may orientation po. Ala, alas otso. Dito po. Kasi po yung isang grade four, nagtapos na.
Ay, ma'am, pwede po, ma'am, hindi muna ako bukas kasi po, ma'am. Purpose ako, ma'am. May meeting kami sa purpose.
Ah, adi, ano na, add na lang po kita sa G C. Ano?
Opo.
Para ano.
Maganda na daw po, ma'am, masasabi. <laughs> Mahirap purpose.
Oh, ito po ay sa art.
Purpose kasi po ako kaya kailangan ko din pumunta ng Bagong Silang.
Um, may ano po kayo bukas?
May meeting po kami bukas sa purpose.
Sa math naman po ay four, four, five.
Ito lang, mother. Mal ito yung pinakakailangan. Ito naman po, pwedeng mabili na agad, pwedeng hindi pa naman.
Okay.
Yan lang, mother.
Thank you po, ma'am.
Oo, sige po.
Salamat po. At yung pong card dito ay nasa Bagong Silang pa po, kinukuha pa po ay. Dadalhin, dadalhin pa lang po ngayon ang card niya.
Ballpen, mother, baka malimutan ko.
Punta pa lang dito. Nagbabiyahe pa lang po. Sige ma'am, bye-bye.
Sige po, mother. Thank you.
Hello guys, andito nga pala po ako sa school ni John Benedict. Papa-enroll ko po siya.
Oh, mother, hindi pa nga maayos na.
At mapasok po siya na po ay. Transfer po siya dito.
Notebook.
Andito pa ako ngayon sa school ni John Benedict.
Notebook.
Yan po.
Walo, notebook. Ay, siyam. Kasama na yung ano.
Tinatanong ko po kung ilan ang gamit sa school na gagamitin sa grade four.
Okay. Okay. Two, computer, art materials ito, mother.
Sige na po, ma'am. Para mabili po, ma'am. Pasok na po sila sa school. Ay, hahatid ko po sila papuntang school. Mama, wala, nag-uulan po dito. Hahatid ko po sila at hindi pa po nila alam kung saan sila mapasok na room. Auto!
Hi guys! Kain po tayo ng almusalan.
Yan po. Kumakain po yung mga anak namin po ni Mylene. Kumakain po sila ng almusalan. Ano, masarap yung ulam ninyo? Fried chicken?
Fried chicken na! Isda! Ano pinirito? <laughs>
<laughs> Kain lang kayo. Mm. Kain kayo. Masasaya mga bata. Kumakain sila ng umagahan.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Ang ulam. Ang luto dyan? Ay, hindi yan, oh. Hindi yan kinakain na doon kayo. Umang ang laman. Hindi yan kinakain. Ano yung umang ang laman, oh, umang. Ay, oh, huwag ka lang kumuha niyan. Parang umang ang laman. <laughs> Oo, umang. <laughs>
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.